Okay, bayad na ba yung sala mo?
Hindi pa, installment ito sa <laughs>
Ito po ang sala ni Igan.
Sala ni Susan.
At ang mainit nating usapan ngayon ay isasalang ang Freedom of Information Bill. Ayan.
Ayan, kapag naipasa raw...
O F O I! Hoy!
Apoy, Poy!
Ayan.
Kapag naipasa raw ang panukala, mas madali nang makakakuha ang publiko ng mga datos ng gobyerno. No?
Sabi.
Mm, mm-hmm.
Sabi.
Talaga kaya? Uh, sa bagay, ano ha?
Transparency eh, yung budget nga ng Office of the President, fifteen minutos na ipasa. Paano ma-scrutinize yung usang ginagamit? Ker- sabi ni Senator Chiz Escudero, kertesiya daw.
Mm.
Kung wala yung maiinit na usapin, nasa nila nilagay yung pork barrel o P D A F? Eh, mainit eh. So dapat, ano yan, hinihimay-himay na ngayon. Ala, dahil Office of the President, kertesiya daw. Ayan. Up, kala ko house lang approve without thinking eh.
Mm, oo.
Pati pala Senado eh. Parang Tarlac Express.
Sa, ba, saan basta ang ano niyan, simple lang, kung mapapahamak sila, hindi nila papayagang makakuha ng, ano, ng datos na magpapahamak sa kanila.
Kung, kung may tren ha, na papunta. Oo. Hindi, kaya pabor na pabor naman si Chiz na alisin yung pork barrel sa kanila kasi inaproban niya yung budget ng Office of the President.
Mm.
So, madali siya makahingi ngayon doon. <laughs> Ganun lang yan eh. Okay, kaugnay yan. Dito sa sala natin si Attorney Nepomuceno Malaluan, convener po ng uh, Right to Know, Right Now Coalition. Attorney, magandang umaga.
Right na.
Welcome ha, sa ating sala.
Magandang umaga, Igan.
O, sa, sino guest mo dyan?
Morning po. Abay, narito yung aktres at political uh, satirist na si Mae Paner, aka Juana Change.
Oh.
Pero kahapon sa Senado, nagpakilala ka bilang Janet Bariles Napoles.
Nagulat nga ako eh.
Oo naman, di ba?
Aha.
Para naman magkaroon ng konting buhay sa Senado.
Aha.
Dumating ako nakaganito, nakawig akong ganyan.
Ganyan.
Oo, ano reaction nila?
Siyempre, tingin sila ng tingin, sino tong tabatsing-ching na to na <laughs> naka-enter sa Senate? O, di ba?
Oo.
Tinanggap ka naman ni Senate President Franklin Drilon.
Ako na. Wala dun si brother.
Ay. Ay.
Wala si brother doon.
Wala.
Absent.
Brother mo yun?
Isipin ko muna.
Okay. At nasa linya ng telepono, Senator Grace Poe, Chairman ng Senate Public Information Committee po. Senator Poe, good morning.
Hi, good morning, Igan. Good morning, Ma'am Susan. Good morning, uh, Juana at uh, Attorney Nepomuceno.
Hmm. Ayan.
Morning po, Senator.
Okay, doon sa mga naging political uh, interviews dito bago nag-eleksyon, eh, lagi niyong pinapangako sa amin, no, na tututukan niyo yung pagpasa ng F O I Bill at eto na nga. Anong target ninyo na ito'y maipasa sa Senado? Alam ko medyo na, naipasa na to nung last ano eh, Congress sa Senado.
Mm.
Problema natin yung Kamara, no? Pero sa Senado, anong takbo po nito, Senadora?
Mm.
Um, alam niyo po, yung sa, ako, um, kumpiyansa ako na ito'y mapapasa sana by the end of this year. Uh, pero kung hindi man, um, alam ko kasi yung committee report namin, ihanda natin bago ma- matapos ng Oktubre.
Oo. Hmm.
Ngayon, sa dami kasi na nagsabi na sa akin sa Senado, mga kasamahan natin doon, na sila'y suportado dito, parang ang tingin namin by, by the end of this year. Pero kung Sakasakali, at least at the very least, matatapos siguro ito bago matapos itong sixteenth Congress.
Buti sinabi niyo end of his, Buti sinabi niyo end of this year.
No?
Kala ko end of his term.
<laughs> Hindi naman po.
<laughs> Okay, yung yung ito yung controversial na provision on right of reply na sinusulong nila lalo na sa Kongreso, ito ba i-retain sa Senate version?
Opo. Kasi po sa mga version namin na malaki rin doon yung version ng right to know right now movement. Ano? Wala na po kasi talaga yung right of reply.
Opo. Hindi na kailangan.
Wala, wala, hindi po nakalagay doon.
Ah, okay.
Um, ngayon yung sa House version, um, hindi ko alam kung ipaglalaban nila to dahil sa totoo lang meron naman talagang mga nakikipaglaban para ilagay yung right uh, to know, uh, right of reply. Pero ako po kasi hindi sang-ayon din dyan at uh, sa Senado naman naiintindihan nila bakit hindi kailangan ilagay dyan.
Mhm.
Opo.
Okay. Senadora, ah, hihilingin niyo ba sa Pangulo na i-certify na urgent yung panukalang ito, gaya ng iba, siyempre.
Urgent yung version nila.
Mm. <laughs>
Um, hindi, Igan, alam mo yung version naman ng Malacanang, okay
May version sila eh, di ba? Oh.
Mm.
naman. Uh, sa
Mm.
Ando naman.
totoo lang ha, opo. Uh, meron lang ako kailangan tignan doon pagdating sa penalties kasi para sa akin malaking bagay talaga na may pananagutan ang mga kawani natin para naman uh, talagang masundan itong batas na ito.
Mm. Mhm.
Pero um, hindi ko na po hihingin na i-certify ito ng Pangulo. Sa tingin ko yung taong bayan na mismo ang nagpapaabot nito sa kanilang mga kilos ngayon.
Okay.
Nasawa na rin sila sa kadiliman na hindi natin nakikita yung mga impormasyon na dapat natin makita agad. Kaya nagkakaroon ng mga ganong klaseng um, sitwasyon.
Mm.
Okay, maraming salamat po. Kailan po yung next hearing, Senadora?
Next Thursday po yung hearing natin. So, uh, yung susunod naman mga, mga miyembro po ng mga networks na pupunta to.
Okay. Ayun, sige,
Maraming
Okay, um.
nakatutok din kami. Salamat po.
Salamat po, Senadora. Good morning.
salamat po. Bye.
Senator Grace Poe. Okay, Attorney Malaluan, kayo ay meron naman plano mag-file, no? People's Freedom of Information Bill sa Kamara. At uh, ano, ano naman ito? May, may binanggit na petition for uh, indirect initiative. Anong ibig sabihin ng Attorney?
Uh, naka-file na yan, Igan, uh, sa both uh, houses.
Okay. House, okay.
Uh, ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga mamamayan uh, na direktang magpanukala ng isang uh, batas under the Initiative and Referendum Act. Uh, existing na batas yan.
Mm-hmm.
At ginamit namin yan at uh, nabanggit naman ni uh, Senator Poe na kabahagi kami at uh, kinikilala yung uh, panukalang batas.
Okay.
Pero sa totoo, Igan, magkakalapit na itong mga versions na ito eh.
Mm. Malapit na.
Mm.
Uh, sa katunayan, na uh, kahapon dun sa hearing ay binanggit ko na hindi nag-uumpisa sa scratch yung, uh, yung committee
Yung usapan. Mm.
Oo.
uh, dahil yung mga versions na yan ay halos
Dati pa yun.
Mm.
magkakapareho at uh, napagkasunduan na din at uh, tinanggap na kahit nung last uh, Congress pa yung mga uh, probisyon na pinanukala ng Malacanang subject to certain safeguards naman on our part.
Mm. Mm-mm.
So talagang ang kulang dito ay yung political will na, lalong-lalo na nabanggit mo dun sa, sa Kamara. Political will at saka yung resistance dahil nga isang konteksto nito na nakita natin dito sa uh, P D A F scam halimbawa.
Oh, malabo. Sa pork barrel scam.
Mm-mm.
Okay, pero hanggang saan, no, yung limitasyon ng pagbibigay ng impormasyon sa publiko? Dahil siyempre, aaray din sila pag may medyo map, nanganganib na yung national security.
Oo, na, uh, malinaw yung uh, protection na binibigay nitong uh,
Provision, oo.
Doon sa mga classified, ano?
panukalang batas. Yes, uh, uh, in fact, kahapon sa hearing ay uh, uh, bin- binanggit ni uh, Senator Sonny Angara yung listahan ng exceptions. Napakahaba na nito.
Mm-hmm.
Uh, talagang tingin ko ay balanse nito.
<laughs> Mawala na yung batas.
Hindi naman. Uh, kinik, yung meron din kasing public purpose uh, dito, public interest in keeping certain information confidential. Uh,
Certain, ha?
Bagay, sabay, kami sa media, kami sa
Pero hindi, hindi lahat, ha?
ah, hindi.
media, ang hirap-hirap, affidavit lang, nahirapan kaming kumuha eh.
<laughs> Oo nga, di ba?
Tingnan mo yung abogado ng mga whistleblower, abay, affidavit, sinumpaan na yun eh. Bay, ayaw. Uh, uh, baka namang darating ang panahon, mawala na yung bentahan ng dokumento, di ba?
Well, eh, yun, yun nga ang sinasagot, Igan, eh. Yung
Mm.
Oo.
procedure at saka yung hindi mo, hindi mo pwedeng basta sabihin na confidential yan.
Yes.
Kailangan sabihin nila na itong
Tama.
Mm.
affidavit na ito ay national security. Ay, may national security ba doon?
Mm-mm. Oo. Eto si, ano, si May kahapon, si, Ja, bakit Janet Bariles Napoles yung talagang imahe mo doon kahapon, ano?
Oo, kaya nga. Ah, si Bariles, ah, si Janet Bariles, uh, na po. <laughs> Si Mayo.
Oo.
Eh hindi, kasi naman, hindi ba?
Oo.
Um, actually, sa totoo lang, napakahirap intindihin ng F O I sa ibang mga taong bayan eh.
Oo, oo.
So, hindi siya ganun ka-sexy. Pero kung iisipin mo siya na dahil walang F O I, nagkaroon ng Janet Bariles Napoles na ten billion scam, maintindihan mo kung gaano siya kahalaga. Kasi kung nalaman lang natin ang mga proseso, kung saan napupunta ang pera, bakit hindi ka nakapagpabunot ng ipin, bakit ang baga mo hindi guma-, nagagamot, dahil yan sa F O I.
Importante sa panahon ngayon. Sino ba natatakot sa F O I sa tingin mo?
Eh di yung mga mangungurakot, takot sa F O I yan. Kasi siyempre, pwede mo lang tanungin, asa napunta ang pampunta sa kalsada?
Mm.
Saan napunta ang para sa iniksyon ko?
Mm.
Saan ako, paano kung hindi nakapag-scholar?
Mm. Mm.
Eh di siyempre, pwede ka na magtanong, takot sila sa nagtatanong.
Mm.
Mm.
Malalaman mong impormasyon. Pag alam mo ng impormasyon, pwede mo na silang balikan. Ayaw nila yan.
Y- yung abuso rito, may protection. Like kunyari, ah, pakawala lang nung kalaban sa politika. Di ba? Yun ang minsan reklamo rin ng mga congressman eh. Doon sa lugar nila, oh. Talagang hahanapan ng impormasyon sila na ikasasama naman nila sa darating na eleksyon.
Eh di wag silang masama.
Ayusin nila buhay nila.
Nahahanapan sila kasi merong silang tinatago. Eh di
Mm-hmm.
Oo.
magpakatino ka, di wala kang mahahanap.
Mm-hmm.
Oh, halimbawa ba ito na ipasa, sa tingin mo, ano yung mga mahalagang impormasyon na talagang dapat ay nalalaman ng taong bayan do sa, uh, kung sakali maging batas yung F O I Bill?
Oh.
Alam mo, napaka, hindi ko na maano kung paano ko pa pwedeng ipaliwanag kung gaano kahalaga na ang taong bayan ay talagang tumulong na maipasa ito.
Mm.
Kasi it is really access to services.
Oo.
It's access to information. Ang taong bayan ang tunay na makikinabang pag naipasa ang F O I dahil lahat tayo pwedeng mangialam, magtanong.
Mm-hmm.
Bakit po ako eh hanggang ngayon hindi makatapos ang aking eskwela? Eh samantalang meron naman pong pondo para sa edukasyon.
Mm-hmm.
Oh, bakit po ang aking tatay may sakit?
Hindi mapagamot.
Eh samantalang ho si Janet alagang-alaga ninyo sa pakain.
May pondo sa health.
<laughs> Hindi ba?
Oo.
Araw-araw kinikwento, ano, eh samantalang kami nga ho walang makain.
May yaya pa.
Bakit?
Mm.
May yaya pa.
Okay, siguro last punto rito. Attorney, kung maipapasa to, ikaw, anong unang-una mong gusto malaman sa gobyerno? Kung may F O I law na. Mm. Ikaw, anong unang mong gusto malaman?
Ah, gusto ko malaman kung sino ang pumirma ng accreditation nitong mga bogus N G Os na ito.
<laughs>
<laughs> Tama, dahil na-release eh, no?
Na-release eh.
Oo.
Oo nga, oo, di ba?
Ayan. Oh.
Hindi na marirelease siya kung walang
Tingnan mo na.
Walang...
ah,
Uh,
Oo.
approval nung nasa, kung sino mang nasa taas, di
Oo, sino?
tama.
ba?
O, si, si May, ikaw, pag naipasa to, anong unang-unang gusto mong malaman?
Pag naipasa to, anong gusto malaman?
Mm.
Mm.
Magkano ang tinanggap ni <laughs>
<laughs> Nino, ni Jojo. <laughs> Hello, Jojo. Ayan, di ba? Gusto, Papa Jojo.
Papa Jojo, tama, mga ganyan, di ba?
Oh.
Hindi, pero kung gusto ko lang, pwede ko bang kausapin ng presidente natin?
Oh, sige, kausapin mo.
Um, sige, ayan, oh, baka...
Oh, ayan.
Alam mo, Pinoy,
Sala to eh. Oh.
Mm.
naman, ano, um, meron namang proteksyon na ilalagay dun sa mga bagay na talaga namang may kinalaman sa national security. Ikaw naman mismo ang nangako sa amin na boss mo. Kaya ako bilang boss mo, sinasabihan na kita. Ipasa mo ang F O I kasi walang tuwid na daan na ang dulo ay bangin o kaya kadiliman.
Okay.
Hindi ba? Utang mo yan sa amin. Please naman.
Okay.
Singilan na ito, okay?
Maraming salamat si Janet Bariles Napoles at si Attorney Nepomuceno Malaluan nakasama natin.
Singilan talaga to, oh.
Ikaw, anong gusto malaman pag naipasa yung F O I Bill?
Ha?
Sa sala mo, anong gusto malaman?
Ay, sa sala ko ma... Ay, paano ginagastos yung pera ng gobyerno? Ang lalaki ng tax natin eh, di ba?
Tama.
Oo, malaki ang tax.
Sino ba hindi umaray dyan?
Ako talaga gustong, gusto malaman kung sino yung bagong abogada na girlfriend yata.
Ay!
Okay, yan po ang sala ni Igan.
<laughs> Chismis na yan. Ikaw talaga.
Sala ni Susan! <laughs> Si, ano naman?
<laughs> Si
<laughs>